Sige lang po. Yan, huli na. Pasok. Wait lang po, ha.
Aray. Aray.
Sige lang po.
Aray! Aray. Aray ko. Aray. Aray! Ah!
Taga saan ka? Ha? Taga saan ka?
Aray! Ah! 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 Aray!
Taga saan ka?
Ah! Aray!
Tanggalin mo yung nilagay mo rito.
Ah!
Tanggalin mo yung pahirap na nilagay mo rito.
Aray!
Kalasin mo!
Aray,
Kalasin mo! Sige, kalasin mo!
Aray!
Kalasin mo! Gamitin mo dalawang kamay. Kalasin mo!
Aray, aray.
Kalasin mo! Taga saan ka? Ha?
Ah!
Taga saan ka?
Ah!
Ha? Taga saan ka? Kalasin mo lahat ng nilagay mo rito. Kalasin mo!
Aray.
Sige. Kaya pala nahihirapan to. Kalasin mo, kalasin mo. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray.
Tanggalin mo lahat. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan, ha?
Ah! Aray!
Anong pahirap ang nilagay mo rito? Ha? Anong pahirap ang nilagay mo sa taong to? Anong pahirap?
Ah!
Ha?
Aray!
Ha? Pangalan mo?
Ah!
Ha? Pangalan mo?
Aray
Ha? Taga saan ka? Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Tao ka ba elemento? Ha? Taga saan ka?
Ah!
Ayaw mo sumagot, ha? Matigas ang loob mo, ha?
Aray!
Taga saan ka? Tinatanong kita kung taga saan ka, ha?
Ayaw mo pa rin umamin, ha?
Aray, aray.
Taga saan ka?
Aray.
Ha?
Hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam? Ha? Babae ka lalaki?
Aray!
Ha?
Aray!
Babae ka lalaki?
Ah!
Ha? Babae ka lalaki? Ha?
Babae.
O, taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Ha?
Aray!
Tutunawin kita sa katawan na yan. Taga saan ka?
Ah!
Ha? Tanggalin mo na lahat na nilagay mo rito.
Aray!
Ha? Lulusawin kita sa katawan na yan.
Aray, aray. Aray.
Tanggalin mo lahat. Ha? Tanggalin mo lahat. Ha? Anong pahirap ang nilagay mo rito?
Aray. Aray!
Ha? Anong pahirap?
Wala, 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 wala.
Ha? Ha? Aba, ay, anong ginawa mo rito? At wala kang ginawa, sigurado ka?
Wala.
Ha?
Wala.
Anong nagusto, anong mo rito? Anong pahirap ang ginawa mo?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala?
Wala.
Ha? Taga saan ka? Ha?
Ah, wala.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Aray!
Ha? Tudasin kita sa katawan na to.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam kung taga saan ka? Ha? Sige, hindi mo pala alam eh.
Ah.
Ha?
Ah.
Tutunawin kita dyan.
Aray.
Hmm? Tutunawin kita sa katawan na yan.
Aray.
Ha? Pangalan mo? Pangalan mo?
Ah.
Taga saan ka? Ha?
Aray ko.
Taga saan ka?
Ah.
Taga saan ka?
Hindi ko alam, te.
Hindi mo alam kung taga saan ka? Pangalan mo?
Hindi ko alam, te.
Pangalan mo?
Hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam?
Ah, hindi ko alam.
Pangalan mo? Ayaw mo talaga, ha?
Wala.
Ha? Wala? Ha? Pag tinunaw ka, pag kinatay kita dyan, wala? Ha?
Ah!
Ha? Ilang taon ka na? Ha?
Ate, hindi ko alam, te.
Huwag mo ibalik ang isip mo. Ha? Kung babae ka, ilang taon ka na?
Ah, 23.
Ha? 23. Itong ginawan mo ilang taon to? Ha? Ilang taon to? Ha?
45.
45. Gusto ko malaman kung anong pangalan mo. Ha?
Ah.
Ibabalik ko sa itong ginawa mo to. Ha? Nagustuhan mo ba itong taong to?
Ah, ah.
Ha? Nagustuhan mo?
Hindi.
Oh, anong apat ginawan mo? Ano? Anong?
Trip-trip lang.
Ah, trip-trip lang. Sa iyo ko gali ilagay to. Gawin to.
Ah.
Ha? Ha? Gusto mo sumuka ng dugo sa katawan na to?
Ah! Ah!
Ha? Gusto mo sumuka ng dugo sa katawan na to?
Ah! Ah, hindi po, hindi po, hindi, hindi po, hindi.
Ha? Ha? Gusto mo? Ha? Ano ba nilagay mo rito?
Wala po.
Anong ginawa mo?
Wala, sinabi lang po.
Anong sinabi mo?
Ano lang po, guluhin lang.
Guluhin, guluhin.
Mm.
Guluhin ang isip.
Opo, opo.
Ha? Ito lang yun lang pahirap na ginawa mo.
Opo, yun lang po.
Ha?
Yun lang po.
Anong ginawa mo rito? Rasyon? Taga saan ka?
Opo, bulong, bulong lang po.
Taga saan ka?
Taga rito sa Bulihan.
Saan sa Bulihan?
Sa Narados po.
Narados, pangalan mo? Ha?
Edwin po tawag nila sa akin.
Edwin!
Opo.
Di ba babae ka?
Opo.
Babae, Edwin pangalan?
Yun po ang tawag nila sa akin.
Sure ka?
Opo.
Ha?
Yun ang tawag nila. Siguro baka para maligaw lang.
Edwin!
Oh.
Saan sa Narados ka?
Saan ka dito?
Sinabi lang po kasi ng kaibigan ko dun eh.
Saan ka nga dito sa Marados?
Sa papunta po ng Zone 1.
Zone 1. 23 anyos ka lang.
Opo.
Sure ka na babae ka?
Opo.
Edwin ang pangalan mo?
Opo.
Ha? Tinanggal mo na ba lahat ng nilagay mo rito?
Opo, opo.
Ha? Gusto mo ibalik ko sa ito?
Opo. Wag po.
Ha? Gusto mo? Pag inikot ko to, patay ka.
Wag po, wag wag po.
Ha? Nakalas mo na ba lahat?
Wala po, wala na po.
Ha? Anong nilagay mo rito? Tigalpo?
Wala lang naman po.
Tigalpo, palipad hangin?
Palipad hangin lang po.
Palipad hangin? Ha?
Opo.
Pag ibinalik ko sa ito, hindi palipad hangin ilalagay ko rin sa'yo.
Wag po.
Ha?
Wag po.
May boyfriend ka na?
May asawa na po ako.
May asawa, may anak ka na?
Meron po.
Ito ang ginawan mo.
Meron po.
Ilan na anak dito?
Marami po.
Marami.
Opo.
Ha? Bakit naman naisipan mo? Ang gawan?
Natripan lang po, nakasama.
Trip lang?
Opo.
Ha?
Opo.
Ano ka? Adik ka ba?
Hindi po.
Oh.
Napagkatuwaan lang po.
Napagkatuwaan, ikaw kaya ang pagkatuwaan ko. Ibalik ko sa'yo to. Ha?
Wag po.
Gusto mo sumuka ng dugo dito?
Wag po, wag po.
Ha?
Wag po.
Ha? Ilan ang anak mo?
Wag po. Dalawa po.
Ano pangalan ng asawa mo, Edwin?
Reyes po ang tawag nila.
Erehes!
Oo.
Pati pangalan, hindi mo ibigay? Apelyido? Ha? Ako pa pinagluloko mo?
Hindi po namin kilala.
Ha? Ha? Ako pa pinagluloko mo?
Hindi po namin kilala.
Ha?
Nakasama lang po ako ng kaibigan ko.
Ha? Ako ba pinagluloko mo? Ha? Gusto mo gilitan kita rito ngayon? Ha?
Wag po, wag po, wag po.
Gusto mo? Ha? Gusto mo paglamayan ka bukas?
Wag po, wag po, wag po.
Ha? Pangalan ng lalaki to, anong pangalan?
Hindi ko po talaga siya kilala kasi kasama lang po ako ng kaibigan ko, nabanggit ko lang po dun sa nagagamot.
Ano? Hindi mo kilala? Nagagamot?
Opo.
Manggagamot ba? O mangkukulam? Ano ba?
Hindi ko po siya kilala talaga.
Manggagamot o mangkukulam? Yung gumawa?
Hindi ko po talaga siya kilala.
Ha? Pinagawa mo ba to?
Hindi po, napagkatuwaan lang po.
Napagkatuwaan lang?
Opo.
Paano kung ako matutuwa sa'yo ngayon? Ha?
Wag po.
Ha? Kung ako matutuwa sa'yo, magilitan kita sa katawan na to.
Wag wag po, wag po, wag po.
Ha? Siguraduhin mo na, tanggal mo na to, ha?
Opo, wala naman po.
Dahil ang palibadhangan, napakadaling balik ko sa'yo yan.
Wala naman po, wala na po.
Ha? Anong pangalan? Edwin?
Edwin daw yung tawag sa kanya.
Edwin? Sure ka na, Edwin talaga? Gusto ko malaman yung totoong pangalan mo at apelyido.
Iyon po ang tawag, iyon po ang tawag.
Apelyido mo, ano apelyido mo?
Hindi talaga, hindi.
Hindi mo alam apelyido mo? Ha? Hindi. Apelyido mo?
Ah, aray, Suarez.
Ha? Apelyido mo! Oh, sa aminin mo rin naman pala eh. Pahirapan mo pa ako eh. Suarez!
Opo.
Sa Zone 1!
Opo.
Ha? Ito ba, alam ko saan nakatira?
Hindi po eh, hindi po talaga.
Hindi mo alam? Ha? Baka gusto mo bukas sugurin ka namin dyan.
Wag po, wag po.
Ha? Siguraduhin mo lang, ha?
Opo.
Na natanggal na, ha?
Wala po.
Ha?
Hindi naman po yan mabigat.
Humingi ka ng tawad, ano, humingi ka ng tawad sa katawan na yan? Humingi ka ng tawad!
Opo, patawad po, patawad.
Yun lang!
Napagkatuwaan lang po.
Oh! Ikaw ba nagsisimba? Ano? Ano pangalan na? Pangalan mo?
Edwin Reyes po tawag nila sa akin.
Edwin Reyes! Ikaw ba nagsisimba? Eh,
Minsan, Edwin Suarez.
ano ba talaga?
Ayun po minsan tawag nila sa akin.
Kayo huwag mo ko binubuisit, ha?
Ayun po, totoo po.
Ha?
Totoo po yun. Totoo.
Edwin Suarez, ano ba talaga?
Opo. Yun po ang tawag na hindi ko man po talaga kilala.
Yun lang po talaga ang tawag nila.
Ang pangalan mo ang tinatanong ko.
Edwin po ang tawag sa akin.
Babae, Edwin?
Yun po ang tawag nila sa akin eh.
Palayaw mo.
Suarez po ang tawag nila minsan sa akin.
Palayaw mo.
Wala po.
Wala kang palayaw.
Wala po.
Pag kinargahan kaya kita pamatay na orasyon ngayon, siguro sasabihin mo, no?
Wala po. Wala po. Hindi naman po talaga ako mag ano.
Ha? Hindi magaling.
Hindi po talaga ako napagkatuwaan lang po.
Eh, grabe kayo mga tuwa. At nang didisgrasya kayo ng tao, ha? Ha? Ano, may papangako mo sa akin, Edwin?
Wala, hindi ko naman po na ginagawa. Wala, hindi na po ako nagaganto.
Ha? Kailan mo pa ginawa to?
Matagal na po.
Ilang taon na?
Mga 2 taon na po.
Ay, pero mo, 2 taon na naghihirap ito na sa katawan, nararamdaman na, may masakit na sa katawan? Ha? May masakit na sa katawan? Ha? Nararamdaman, pati balikat, hirap na hirap. Hirap na hirap na? Oh. Ha?
Wag na po.
Ha? Pasukahin kaya kita ng dugo sa katawan na to, ha?
Wag na. Wag na po.
Ha, Edwin?
Wag na po. Wala po, hindi ko naman po ginagawa na.
Hindi mo ginagawa kasi nahuli ka na. Ha? Ano, mamili ka? Ha? Katayin kita rito, papasok ko sa gamit ko.
Te, wag na po.
Ha?
Wala naman po na, hindi na po ako nagaganyan.
Ha? Hindi ka na nagaganyan.
Hindi na po.
Pag nahuli kita ulit.
Te, hindi na po. Wala, matagal na po.
Ha? Mm. Mm. Walang hiya ka. Dikit lang. Edwin na yan.
Ito, baso. Okay na? Putasan?
Halik. Mm. Kamusta?
Okay na.
Walang hiya. Siya magkukwento sa'yo kung anong nangyari. At nakabidyo. <laughs>
Video kita yun.
Walang hiya, Edwin niya. Babae pala. Pangalan ng lalaki.
Edwin Suarez.
Suarez.
Minsan tawag sa kanya Reyes. Edwin Reyes.
Taga Zone 1.
Zone 1.